Reaksyon ni Paolo sa love life ni L J, viral. Totoo nga bang nagselos, o sadyang matagal nang binitawan? Kumusta na nga ba ngayon ang lagay ng relasyon ni Paolo Contis at Yen Santos? Tila pribadong-pribado ang relasyon ng aktor ngayon kay Yen. Siguro ay para makaiwas na lang sa gulo o pangbabash ng mga tao online. Ang huling update ni Paolo ay nang sabihin niya sa panayam kung bakit siya nine love kay Yen. Dahil mas pinili raw nitong magstay kahit marami ng dahilan para iwanan nito si Paolo, si Yen pa nga ang itinuturong third party, pero mas pinili daw nitong magstay sa aktor. Nakikita na raw ni Paolo na si Yen ang pakakasalan niya in the future. Sa kabila ng hindi magandang paghihiwalay noon ni Paolo at L J Reyes, tila nag-lead ito sa actress para makilala ang lalaking pakakasalan siya. Marami ang natuwa na engaged na siya sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Philip Evangelista. May iba na na-touch talaga dahil nakita ng marami kung gaano naghirap si L J sa kanyang buhay pag-ibig.
Ito nga ang kapalit sa kabila ng kanyang pinagdaanan noon, masasabing masayang masaya na si Lige sa buhay niya ngayon, lalo na't ikakasal na siya, ngunit ano naman kaya ang say ng kanyang dating partner na si Paolo sa love life ngayon ng actress? Viral ang naging komento ng aktor-host sa engagement ng ex-girlfriend nito, gaya ng iba gusto na lang sana ni Paolo na manahimik patungkol sa nalalapit na kasal ni Lige at ng fiancé nito, ngunit na-corner siya ng mga nag-i-interview, at dito na nga tinanong ang reaksyon niya. Wala naman, I mean, of course, I'm very happy for her. Tugon nito, it's her ano, I'm very happy for her na nakita niya yung pag-ibig, and I don't have anything bad to say, diba? She has the right to be happy, karapatan niya yun, and I'm very happy that she's happy, diba? I'm very happy for her, dagdag pa ni Paolo. Tinanong naman kung darating ba ang panahon na magpapakasal na rin si Paolo. Darating naman yun, darating yung time na yun.
Mabilis niyang sagot, katulad nga ng sinasabi ko, yung nangyari sa akin ngayon na ito, ang lahat ng trabaho na ito, blessing ito, kasama ito sa pag-aayos ko ng lahat, para sa future mo and everything, and then, kapag ang lahat ng bagay maayos, that's the only time we can think about that, kasi syempre ayokong maging unfair sa lahat ng parties, saad pa ni Paolo, gusto ko kapag ready, malinis lahat, I think Yen deserves that, dagdag pa niyang pahayag. Tinanong din kung si Yen na ba ang babaeng pakakasalan niya. Oo naman, bakit hindi diba? Mabilis niyang sagot, I mean yung pinagdaanan naman, oo, and she's a very very good person, katulad ng sinabi ko, she deserves a clean slate, seryosong pahayag ni Paolo. Sa kabilang banda pinaghahandaan na ni L J ang nalalapit niyang kasal sa kanyang fiancé, nito lamang nang ibinahagi nito ang bridal shower na inihanda ng kanyang mga kaibigan.